Magandang hapon mga kabugi, kabonsai. <clears throat> Welcome back uli sa ating channel. Balik uli tayo dito sa ating ficus nana na nakatanim sa ibabaw ng bato. Mahigit sa tatlong taon na yan. Yan yung kinuha na natin ng mga sanga. As, dito tayo nagputol mga kabugi kabonsai. Bali tatlo yung putol natin. Ito na yung pinutol natin. Ayan. Ayan na yung mga ugat niya. Malalaki na yung mga ugat niya mga kabugi kabonsai. Hmm. Ngayon ang ginawa natin dito, binalatan natin para magkaroon siya ng ugat. Ganyan ang gawin niyo mga kabugi kabonsai. Balatan nyo ito. Hanapin natin yung isa pa. Ayan. Yung isa pang pinutol natin. Bali, tatlo yan. Malaki na rin yung ugat niya. Ito na, may antigong kahoy ito mga kabugi kabonsai. Paikutin natin. Ito yung sinasabi ko mga kabugi kabonsai. Ayan. Binalatan natin. Nagkaroon siya ng mga ugat. Ayan. Hintayin natin na kumapal bago natin putulin at ilipat ang maiwan nito. Pwede rin natin putulin ito. Papabilogin natin. Yan. Update ko na lang kayo mga kabugi kabonsai pag gagawin natin. Balik tayo dito. Ay, mayroon pa palang isa. Yung pangatlo. Yung unang kinuha natin. Ito na. Pinakapit natin sa bato. Ayan. Pwede na natin alisin tong wire niya. Hindi natin naayos na. Ayan.
Pag may time, ayusin natin to. Balik na tayo doon. Ang dami nating puputulin. Ito, puputol tayo dito. Ito rin. Puputulin natin dito. At ito mga kabugi kabonsai, malaki na yung ugat niya. Puputulin na rin natin yan. Ngayon na. Pati na rin yon. Dahil naka, nakakuha na sa paso. Ito may antigong kahoy din ito. Ito yung pako niya. Puputulin din natin. Umpisa na natin mga kabugi, kabonsai. Dito na tayo magpuputol. Maputol. Yan. Mabubuhay yan mga kabugi kabonsai. Dahil may ugat siya. Ito rin.
May, may ugat siya doon. Oh. Nakakuan sa lupa. Mabubuhay yan. Itong mas malaki mga kabugi kabonsai. Ah. Dito tayo magpuputol. Iwan natin yung yeah. Yeah, matigas. Okay na. Nasa lupa na yung ugat niya. May ugat to mga kabugi, kabonsai. Putol na rin natin. Pati yung isa. Ayan. Itong pinakamalaki. Ang laki niya. Dito na lang kaya. Bali, apat. Meron pa dito. Dito muna tayo magpuputol mga kabugi kabonsai. Ang laki. Kaya ko kaya. Mm. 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 Lakas tayo ah. Yan na. Putol na. Ito yung antigong kahoy. Ayan.
Meron pa pala. Itong pinakamalaki mga kabugi kabonsai. Ayan. May papaya. Alisin natin yung papaya. Ito yung ugat niya. Matigas. Mm. Putol na. Ayan. Kaya sigurong buhatin. Subukan natin. Yan mga kaboge. Lalagyan natin ng antigong kahoy ito.
Yan na mga kabugi kabonsai. Labas na yung ganda niya. Mahigit tatlong taon. Ang laki na oh. I-expose din natin yan. Hindi pa ngayon. Baka sa susunod na araw. Alisin natin to. At ayusin natin to mga kabugi kabonsai. Iwa-wire natin. Ito pwede rin alisin, eh, putulin yan. Puputulin natin dito. May ugat pa. Pwede putulin dito. Kaya lang mawawala yung design. Ganyan na lang to. Ayusin na lang natin mga kabugi kabonsai. Meron pang isa. Ito pala. Yan. Yun. <clears throat> Hanggang dito na lang mga kabugi kabonsai. Update ko na lang kayo pag ayusin natin yan. Sana nagustuhan nyo ang ganitong klaseng content mga kabugi kabonsai. Paki-share naman po. At paki-subscribe sa aking channel. Thank you. God bless you all. Bye-bye.